So nandito nga pala ulit ako ngayon sa Pasay Public Market para mamalengke na naman ang uulamin namin. Tapos ito, nakakita ako dito ng tilapia, 100 lang yung kilo. Kasi patay siya eh. Pero chinek ko naman yung hasang niya, mapula pa. So tilapia Batangas yan, no?
Kaya ito lang 100, ito. Rest lang. Pero mas masarap ito mga itim-itim, oh.
Kung mapapansin nyo, tinitignan ko yung hasang niya, no? Kasi dun malalaman kung okay pa yung isda o hindi na. Kasi mahirap na ito makilatis kasi nga nababad na sa yelo eh. Kaya tingnan nyo yung mata niya, maputla na. Oh. Tapos ito, meron dito medyo maganda pa nga itsura, oh. Pero nagtataka kayo bakit mas mabili yung tiger tilapia. Ang dami kong kasabay na bumili dun. So kasi iba yung lasa nun, iba yung kalidad ng ganong klase ng tilapia eh. Kaysa yung mga ganito, yung batik-batik. Parehas lang 100 ng kilo niyan, pero mas tinatangkilik talaga yung tiger tilapia. Yun kasi nagre-represent sa ano eh, tilapia Batangas eh. Tapos ito, bumili ako ng gata, 30 pesos.
Kuya, saan gata? 30. Isa lang. Pahingi akong pangalawang gata. Kaya magkano yung gantong ano nyo? 15? Mahal din ah. Sige. Pero maganda. Dami yata. O, isa lang. Tapos bigyan mo ito ano, bawang sibuyas, luya, tas siling green. Taglilima lang. Oh. Pwede ba yun?
10 luya lang.
Luya lang, 10. Oh, bigyan mo kung ano, taglilima lang nung tatlo. Dagdagan ko pa kaya isa. Kaso ako lang kasi kakain na ito. Ayaw naman nila to eh.
So nabili na natin lahat ng kakailanganin natin. Ito yung natira sa 500, 340. So ayan, so nagastos lang natin is 160 lang. Overall na yun. So ayan, nakauwi na ako. Ito na yung mga pinamili ko. Tapos tignan nyo, ang kalat oh. So maglilinis muna tayo. Tapos dito piniprepare ko na yung aromatics. Tapos tignan nyo yung luya nila ng 10 piso. Sobrang liit lang. Mahal talaga ng gulay sa Pasay. So ayan, nahiwa ko na lahat. Tapos nahugasan ko na rin yung tilapia natin tsaka yung gulay.
So may dalawang klase nga pala ng luto na ito, no? Yung ipiprito mo yung isda tapos igigisa mo pa yung mga aromatic sa mantika. So ako ang gagawin ko, ipapaksiw ko na lang siya. Tapos idadagdag ko lang yung gata. So ayan, walang kamanti-mantika yan, rekta yan. Pagkasindi ko ng kalan, aromatics, suka, tapos tilapia na agad. Kung paano magpaksiw, ganun lang talaga yung ginawa ko. Siyempre, pag magpapaksiw tayo, hindi naman pwedeng pure suka lang, masyadong maasim. Pwede rin naman, kaso dapat konti lang ang suka mo kung gusto mo ng pure suka lang. Kasi pag dinamihan mo, masyadong maasim yun. So, ang ginamit kong tubig dito, ito na mismo yung pangalawang gata. Tapos, kalahati lang yung nilagay ko kasi nga meron pa tayong kakanggata na ilalagay dyan eh. Baka maging sabaw naman ng nilaga yung dating niyan. Kailangan parang sarsa lang siya. Tas yan, kung makikita nyo, hilaw pa yung isda pero tinitimplahan ko na kasi nga, paksiw style to. Ganyan kasi yung paksiw eh, titimpla mo na tas pakukuluan mo na lang eh. So ayan, nilagay ko na lahat ng aromatics niya. Tapos katulad ng palagi kong sinasabi, pag naluto na yung suka, tsaka lang natin tatakpan kasi hindi mo pwedeng takpan agad, mahihilaw yun. So ayan, pagbukas natin, half cook pa lang siya, hindi pa siya masyadong naluluto. So bubuhos-buhusan na lang natin siya ng sabaw. Pero nung tinikman ko, lasang paksiw na siya, hudyat na yun para ilagay yung gata. Hindi ko nga lang na-videoan. So nilagay ko na yung gata dyan, sinabay ko yung siling green. Tas yan, binubuhos-buhusan ko lang ng sarsa yung ibabaw niya para maluto. So hindi natin tatakpan to, no? Kung mapapansin nyo, namumuo-muo siya. May mga buo-buo siyang part. Yan ang kailangan nating alisin. So i-reduce natin yung sabaw niya hanggang sa maging pino siya. Ayan, ganyan. So hindi natin yan tinakpan. Talagang re-reduce mo lang siya kasi pag tinakpan mo ang gata, mamumuo-muo yan. So ayan, pag ganun na yung sabaw niya, okay na yun. Lalagay na natin yung pechay. Tapos paliliguan lang natin siya ng sarsa. Kailangan mabasa lahat ng part niya, no? Tapos tatakpan lang natin to ng mabilis na mabilis lang, isang minuto lang. Kahit 30 seconds nga lang, pwede na yun eh. Para ma-steam lang yung gulay. Kasi luto na yung isda, luto na rin yung gata. So yung gulay na lang niluluto natin dyan. So okay na yun, isang minuto lang natin tatakpan, luto na yan. Madali lang naman maluto tong pechay eh. Tsaka nakakain nga to ng hilaw eh. Pero syempre ako, ayoko naman ng ganun. Ayoko ng malutong. Gusto ko yung medyo kahit na half cook na siya, okay na sa akin yun. Tas yan, luto na siya dyan guys. Masarap yan bagong luto, kainin na kagad kasi pag pinatagal mo pa yan, lalabsak pa yung gulay niyan.
So ayan, pinatay ko na yung apoy. So magsasandok na kami. Tingnan nyo naman yung itsura niya, no? 160 pesos lang yan. Kung sa tingin nyo, masarap naman yung mga luto ko, no? Tapos pasok din sa budget. Baka pwede naman palambing, guys. Pa-like, follow, and share naman ng page ko. Tapos pa-share na rin ako ng mga videos. Maraming maraming salamat. Tapos ito yung sausawan namin. Patis sili kalamansi. So ayan, kumain na kami. Sarsa lang ulam ng baby na yan. Pero sarap ng kain niya dyan. So ito na. Kumuha na ako. Tignan natin, sampulan lang natin. Tilapia, sabay pechay, sausaw. Pak! Solid. Hanggang dito na lang. Bye-bye.